Iyon, good morning po mga kaharabas. Eh, dito pa po kami sa tatay ni ano, ni kasamang coach. Dito kami sa Inasakan. Ay nagpapababaw pa ng tubig bago mangangapa.
Hindi pinasakan, ano to?
Ah, Inasakan. Ansiray pala, Ansiray. Sorry.
Karabas. Nag-ready na. Si Bagwis.
Kalaki ng tiyan niya oh.
Nagbuka na noy. Nag, nagbuka na.
Ano?
Ah, nagbuka.
Ano nagbuka?
Yung ano yung ating nakuha oh.
Uy!
Tingnan mo.
Uy!
Ito yung kakaibang uri. Kakalaki no? Ay, ganyan pala itsura niya pag nagbuka no.
Da dadagdagan kasi namin yung mga kaharabas sa pang-ulam bago kami mag-uwi. Kasi wala, wala kami uulamin ngayon. Ay kagabi nagkain kami, binigyan na kami ng manok ni tatay ni Coach.
Manok. Tatay din.
Naawa sa amin eh, kakunti-kunti kasi ng huli namin. Kaya ang sabi namin, dagdagan namin ngayon ang pang-almusal bago magkain. Mangangapa muna kami. Yeah, ready na si ano?
Sayang na ako.
Kap?
Sayang na.
Ikaw! Ready na si Pinggoy. Ay, Pinggoy. Pings G.
Huwag naman pinggoy.
Pings G, nagkamali lang.
Pings G. Para gwapo, ting, gwapo pakinggan.
Nagkamali lang.
Ang Pengs. Ayoko na magkain niya. Nakita ko na ang lahat. Pagbuka niya.
Kita mo na? Mm. Pangit no?
Pangit man.
Yung parang ano siya no? Parang ano?
Parang bulaklak na, na gumamila.
Ano yung <laughs> bulaklak na mabaho no?
Hindi yung gumamila.
No?
Mabango gumamila.
Oo.
Karabas.
Tingnan ulit.
Sama.
Tingnan ulit.
Nawaan ako sa gawa ni Pingsi, no? Kasi baga Pingsi, kay kapitan ka magtabi-tabi, pati ako nawaan sa gawa mo na yan eh.
Ay, kakaibang uri yun eh.
Ubos nga ang ngipin at tilab sa una, nawas sabi kang...
Ga! Yang ka na naman.
Sabi kang...
Pati ngipin na ubos ay.
Si kasamang coach mga karabas, hindi makatiis. Sabi niya kasi pababawin pa. Ano yan?
Abang nagapahinga.
Yan, kabya.
Abang nagapahinga mga karabas.
Ay, yan pala yung nakukuha dyan. Ay, so sisiri na Raptor Boys yan.
Sari-sari yan.
Maya, maya, Brad, malalim ba?
Sige, sige lang.
Lakas ang hugot ng tubig oh. Nainip siya mga karabas eh.
Sa kabilang side.
Kasi ang tubig mo maya mga karabas, ito lang, kanalang. Wala nang ano dyan, yan ang bibirahin ng Raptor Boys. Ayun si Pensio, kagigising lang mga karabas.
Nga.
Lo, ano siya, ng kanyang guantes, baka may alimango raw eh.
Mga karabas, para ano, pang suporta sa kagat, kagat na mga alimango, kung ano-ano mo dyan.
Siya. Mm.
Mga isda na mga may mga tinik-tinik dyan.
Mm.
Tapos makadakot mo. Ali!
Agoy!
Dapat dagdagan tayo natin ang huli natin na to. Pag hindi tayo nakahuli, naku, wala tayo ulamin.
Ali, Brad.
Roy Roger.
Brad.
Saglit lang, Brad.
Bumuka na.
Ha?
Bumuka na naman.
Yung?
Ito.
Saan?
Yan o.
Hmm? Ayun.
Naku na naman, yan naman. <laughs>
Pengs, bakit Pengs katawa?
<laughs> Hindi, nakita ko kasi yung dapat hindi ko makita eh.
Kalabo-labo na nga. Bago kalabo pa ng salamin mo. Nakita mo ba?
Uy, kita ko yan.
Hindi, di ba sa akin natitigan ko kung anong laman niya.
Ano ba ang natitigan mo eh?
You know.
Saan, saan? Turo mo.
Ito, you know, you know. Yan.
Ah, ito?
Oo.
Hindi, galuwad siya, Brad. Ano yung kinain niya?
Natae.
O, tingnan mo, sa labas.
Ayaw nga pala.
Oo.
Salin, salin.
Oo.
Salin siguro.
Ha? Salin mo na, Brad. Para may lagyan to.
Huwag na siguro, Brad.
Salin?
Salin ba?
Oo. O, sige, pre.
Huwag na. Sama na dyan.
Sige.
Lamig. <laughs> Lamig, no?
Ha?
Yan.
Na yan.
Gunin mo lang yan.
Dito sa gitna magdaan para hindi mabulabog. Doon kami do, doon kami mga karabas mag-umpisa sa bahay nila.
Alam mo nga daw.
Ang pabalik, coach. Yung, kan. Ito, malinaw pa eh.
Ano na?
Ay, bangka.
Ano?
Ipon na yun. Ipon na.
Saan?
Di naman ako. Balik yan, labo yan.
Eh, pwede, pwede ba naman nakag dito, Brad?
Oo, oh, sa kagan man to. Na dito rin ako na ano talaga eh.
Oo. Oo.
Oo, oh, oh, bagwesay!
Oh. Oh, di ba? Oh.
Logi ka ngayon, Pengsi!
Oo.
Ha?
Baliin mo, baliin mo.
Ang tingin, ang tingin, ang tingin niya, oh.
Para,
Paano maghuli yan?
Ha?
baliin mo sa gitna.
Paano maghuli?
Hmm.
Ikaw balik.
Hmm.
Aba ka kumpitangan ng doktor.
Hmm. Kasi pag ano, hindi binali mga karabas, magana lundag eh. Hmm. Yeah.
Ulo lang yan, Brad.
Ah! Uy, ako nakalali rin!
Ay!
Oh, mas sabi na.
Oy! Oh! Aray! Wala. Anong klaseng kapit yan? Ano, ano, ano?
Dapat.
Bigain mo agad pag ano.
Kung pala no, gina, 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 bisa pala yan?
Oh, oh. Ha?
Malit lang.
Oo!
Hmm.
Ano? Yan?
Ang kaliliit pala.
Sige, yan.
Makarabas, sugpo dito, kalalaki.
Baliin mo, baliin mo sa gitna. Magpitik.
Arte-arte magkapit.
Oh, sabi na.
Oh, ay.
Baliin, Peng.
Ha?
Baliin mo para maano.
Baliin mo.
Ay, ginabalik pala yan?
Ah.
Pigain mo ang ulo. Gusto mo? May laman?
Ano naman. Ang gilid-gilid ka pa.
Ito.
Oh.
Ha? Huli, huli.
Wala.
Oh, lagay ka dito.
<laughs> Kubitaw nga.
Wala.
Ano yan?
Pisilin mo kayo.
Ay, yung, ay, yung ano pala.
Uy! <laughs>
Meron tayo.
Boss, coach, lahat ng butas tusukin.
Oo.
Uy!
Oh, kapain mo.
Pain mo raw.
Baka kung anong laman dito sa butas nito.
May, may butas, Brad.
Oo, malalim.
Dalawa tayo, dalawa tayo magdukot.
Ano na? Ha?
Gatak, gano, gadulas.
Ay, maral.
Mga gat.
Maral.
Gaiga pala siya sa buhangin.
Hmm.
Hindi yan.
Huh. Kalaki oh.
Ano yan?
Mga tatlong kilohin mga karabas.
Hindi na yan.
Yeah.
Hindi yan.
Gaiga pala siya.
May ulam tayo.
Gaiga pala siya ga, gahintay.
Ay, maliliit pala.
Ha?
Tatlong kilohin na yun.
Maliliit.
Tatlong kilohin nga.
Kung walang mapasok maya. <clears throat>
Sare na ito mga karabas. Ah? Oo. Oh.
Hello, pressure?
Treasure daw.
Ha? Ah. Uy.
Uy, wala.
Uy, wala. Uy. Uy, wala. Uy.
Maliit.
Ay, parang nga man dan.
Mga naka mo na, pagpakarami kayo. Huwag kasi kayo pagala-gala dyan. Alam mo dito mga raptor boys eh.
Bakit?
<laughs> Ginagawa kami dito. <clears throat> Isang ano pa.
Isang.
Isang update pa. <laughs>
Wala eh. Dito tayo mga karabas. Sabi nga.
Dito, dito lang tayo. Wala tayo, hindi tayo makalaot eh. Alam.
Try man try lang eh.
Ibang panahon no.
Paano natin malaman kung hindi natin subukan, di ba?
Oo, di ba? Mayon.
Kala ko, huwag niyong subukan, masira ang buhay mo.
Ano?
Tapos ngayon, subukan.
<laughs> Depende. Depende sa susubukan.
Narinig mo ang kwento ko nung sindikato na ano?
Ah, yan na, yan na.
Na isda?
<laughs> Ah, ano, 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 ano.
Ha? Yung palad pala yan, kung tawagin sa amin, palad. Kung sa,
Ha?
Palad. Sa Tagalog.
Ay, kala ko. Kala ko.
kung sa Tagalog pala, yung tapal baga.
Ah.
Yung ganyan baga, yung ganyan siya. Yung mata niya baga sa ano, sa taas mo silalim.
Taas sa taas yan.
Yun, magnanakaw pala yun.
Uy.
Hmm.
Hit, ano yun? Hit and run, ang kaso niya.
Hmm.
Ayun.
Bakit, bakit?
<clears throat> Nagnakaw siya dun sa mayaman. Dami siyang ninakaw, Brad. Si Tampal Poke na yan.
Hmm.
Ayun, nagpatawag siya ng mga lagad.
Oh.
Kung sino makahuli kay Tampal Poke, may pabuya.
Hmm. Oh.
Lahat ng mga isda, hanap din sa kanya eh.
Oh.
Di ba gabaon yon?
Oh.
Takal. Abot sila ng West Philippines yung hanap.
Uy.
Tampal Poke. Hindi na makita, gabaon eh. Sila sa, di ba gabaon yon? Tampal Poke. Lahat ng isda pinatawag niya.
Oh.
Puro bigo.
Tapos?
Hindi na kita sa Tampal Poke.
Oh.
Di ba yung kartungan baga, yung hawakan mo galubo na daming tinik?
Oh.
Sabi niya, siya na lang ang huli. Gulong-gulungan yung putik ah. Natinik siya kayo sa Tampal Poke.
Ah.
Sabi, aray, nandito ako sa, sa lalim ng putik. <laughs> Huli man siya. <laughs> Natinik, yung gulong-gulungan niya. <laughs> Sabi ng Tampal Poke, aray, nandito ako sa ilalim ng putik. <laughs> Labas man siya.
Huli man.
Huli.
Kartong ano kayo tiwala.
Ipon.
Kasi yung mga iba na narinig, hindi, hindi niya alam kung anong
Hmm, mga harabas, nakahuli rin.
One arms lang yan.
yan.
Ah.
Oh, ano yan?
Sabaran.
Ano yan, Brad?
Ano yan sa'yo? Hipon.
Ano yan?
Malaki oh.
Okay, Brad.
Malaki?
Ah. Sus. <laughs>
Diba guys, oh?
Ano yan?
Hipon.
Kabya.
Tinik na naman to. May tinik eh. Ha?
Ano?
Hmm?
Aroy!
Kinumpum ah.
Parang ano? Ay! Isabi ko sa'yo eh.
Kap, abang, abang pitikan dahil, dahil dalawa.
Oh. Okay. Sa! Sa!
Siya!
Ah! Sa! Ay!
Nagabanti to!
Sa! Oh! Oh! Sa! Sa! Ayun! Oh, grabe. Bao ng ano?
Bakit kala mo ka pero sa Sibugwas?
Hindi. Ay, kaya pala eh. Yaw, nadali mo ako dun ah.
Ah, luboy ka lang.
Ikaw, tara.
Harap ka dito, harap ka dito.
Sana lang ka pa. Ano?
Yan ang gwapo na.
Yan ang gwapo ng ano.
Pugi, abe, abe, kanya, kanya kita. Sabi ko, arap ka sa kampan.
Okay.
Baka bagito sa kamera, ho.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Tawa, smile!
Yan. <laughs> Isa, isa.
Smile!
Yan.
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 Kala mo, pik sa katawa mukha mo, ha?
Ha? Semangat.
Yun. Pwede na yan.
Hindi na yan.
Kikot yan. <laughs>
Tag-isa na pala tayo tatlo dyan.
Pings, dito, dito, Pings.
Belum pandakap.
Lalim pala. Gitna ba ako? Lalim pala yun? Lagi na mo ako. Lalim pala yun dyan, oh.
Lampas na.
Ano yun dyan? Ano yun dyan? Balon?
Dito, ano eh.
Ano na?
Lalim nga.
Da, da, da ba lang, ayun eh.
Lalim nga. Di mo dyan, oh. Nagitna pa ako eh. Subukan mo. Diba?
Kalak, kalak ito dati.
Ayan. Ah. Lalim eh.
Nagkipot man.
Lahat ng butas ka, kipot.
Hmm?
Kung ano madaanan. Madalang ng baga.
Kala ko kung ano lang eh. Lalim pala. Nagitna pa gid ako ah.
Kap, diretso lang kap.
Kapitan siguro to kung karni malasa na, no?
Ang dami mo nakita.
Oo, dahil sa...
<laughs> Loko ka.
Pat, talagang si Kapitan native talaga eh. Oh?
Ako sa baka.
Kunat siya mga. Dapat yan ang ano na, yung... Ang... Yung gamit ko ang... Ang pressure na.
Cooker.
Cooker.
Ano? Layo-layo ng eh, ino natin, wala agad ah, no?
<laughs> Alam na.
Ano? Laylaya all again. Gwapo ni P C talaga oh.
Atin na hibain natin ng ano yun.
Oh, gwapo talaga. Ayan, ulit.
Bawang sa sibuyas.
Ang gwapo talaga oh.
Maluluto natin yun.
Ang gwapo talaga.
Wey, di nga.
Ya, tingnan mo, gwapo.
Ang gwapo talaga, ano, P C.
Bawang.
Kanina pa yan?
Saka sibuyas.
Oh.
Nagbawas na nga.
Bawas na?
Kanina gid.
Kanina mas gwapo siya, no?
Uy, Roger.
Ano ba, oh?
Yun!
Yun! Laki oh! Kuha, kuha!
Kala mo, kala mo ah.
Yun. Putian pa naman. Pigain mo ang ulo, Brad.
Kick up.
Pigain mo ang ulo.
Oh. <laughs> Anak ng sugpo.
Yan.
Anak ng sugpo. <laughs> Anak ng sugpo, mga karabas. Oh. Mm. Pigain ng ulo.
Maliit.
Anong maliit? Maliit ang paningin mo lang eh.
Liit lang.
Isalin niya, no? Oh, tinaktak na.
Dukutin mo.
Ron.
Yun!
Yun.
Oh.
Ayun.
Ay! Kung dinukot mo pala, Brad.
Hey! Hindi, hindi, hindi.
Alam ko mangyari sa'yo eh.
Ah, anak ng sugpo.
Ano pala? Ayan.
<laughs>
Ito naman, anak na alimango.
Tingin. Laki rin pala.
Dawat pala.
Dawat. Solve na tayo dyan. Ay.
Yung malaki kanina na sugpo ang panghinayang ako eh.
Yun talaga.
Testingan namin mga karabas sa mga sa bahay ni Magwes kami magano. Sa inasakan. Kung ano ang mai ano namin doon.
Anong ka tayo bukas mga oras?
Kung manlambat. Ano? Ano? No!
Hindi ko pa na hindi ko pa nakikita mga karabas.
No! No! No!
Hindi ko pa nakikita pero hula ko anak ng sugpo.
Why? Oh, oh.
Oh, sabi na eh. Uy.
Pigain mo ulo, Brad.
Mm.
Sino mas malaki sa atin?
Mas malaki sa'yo. Yan. Yan.
Ano? Parehas lang, Brad.
Ano? Wala naman.
Tumalo naman.
Ayun. Ay. Wala naman.
Tumalo. Ito.
Ayun. Ay, malaki to sa akin, Brad.
Oh.
Ah, parehas.
Parehas lang.